Hi mga besh! Kakatapos ko lang pala maglinis dito sa sari sari store. Nakita ko itong tray. Naisip ko na paglagyan ko na lang ng mga paninda kong tsinelas. Hindi naman masyadong nagagamit dito sa loob ng tindahan. Pangpasikip lang din ito, kaya gamitin ko na lang. Pinaglagyan ko lang yan ng mga sabon na paninda para lumuwag dito sa tindahan. Pinagsama ko na lang yung powder na sabon. Ito pala yung pwesto ng tsinelas ng paninda ko. Yung garahe, ginawa ko ng tindahan ng tsinelas. Ito pa lang yung meron ako sa ngayon dahil pautay-utay muna tayo. Pinapaikot ko lang din ito. Sa awa ng Diyos, unti-unti nang nadadagdagan. Meron din akong mga damit na brand new. Sinamahan ko na rin ito ng ukay-ukay dahil naniniwala ako na kapag masipag ka at matyaga, balang araw lalago din yan. O yan muna ang update ko sa ngayon mga besh. God bless all.